Magandang araw po. Ako po si Atty. Jeff Martinez at meron po tayong isang katanungan dito mula sa isang nanonood sa ating mga segment. Ang tanong po is kung nagkaroon daw po ng order ng reinstatement without back wages kahit na merong pronouncement ng illegal dismissal, kung tama po ba yun o hindi. Ang sagot po dyan ay hindi po. Marami na pong naging desisyon yung Korte Suprema tungkol sa bagay na ito na kapag nagkaroon po ng pronouncement ng illegal dismissal, eh meron pong karapatan na makatanggap ng full back wages ang isang empleyado na natanggal na illegal o illegally dismissed na empleyado. Pwede lang po na hindi magkaroon ng back wages ang award ng reinstatement kung sakasakali na ang findings ng labor o ng NLRC ay wala pong dismissal na nangyari at wala pong abandonment. So sa pagkakataon po na yon, dahil hindi po na-dismiss yung empleyado, wala pong award ng back wages. Subalit sa mga panahon na na-dismiss ang isang empleyado, automatic po yon na dapat merong award ng back wages kung siya ay illegally dismissed. Maraming salamat po.